Kuya Ruel, ano kaya lulutuin mo? Ha?
Tilapia.
Nagluluto ako, Kuya Ruel, ng tilapia, ariyaw. Pero ipiprito muna, ay bago gagataan. Ah, ito, ano yung nakuha? Ayos na naman, ang tanghalian. At rin na nga, mga kaidol, ay di gigisa na natin na rin luya. Tayo ating gagata na. Sasamahan na rin natin ng bawang ng Kuya Ruel. Kuya Ruel, yan yung masarap. Yung. Di ayos na rin. Ito na, sinanay na ho. Ang sibuyas at ang sili. Ito po. Yung kabango ng aroma na rin. Oh. Yan ay kukan nyo muna, gigisang-gisa nyo muna yan para masarap. Sa hanghang ng sili. Saka natin ilalagay natin ang ating tilapia. At yun na, inahulog na ho ang gata. Oh, may pagkasarap na rin. Yun yung gata na binabibili na lang ho. Wala akong mabila ng niyog. Yan. Oh. Kaya naman. Lagyan ng paminta. <laughs> At tara na nga ho. Lalagyan na ho ng bitsin. Oh. Ano, isa-isahin ho natin ilalagay yung, oh, konti lang. At baka naman sumakit ang bayawang. <laughs> Yung. Ikaw, ay di ayos na ako po. Katakot na naman. Taob na naman ang bahaw. Tapos konting asin. Ayos. Yan, mga kaidol, ipabubulakin nyo muna bago nyo ilagay ang tilapiyang pinirito. Yan. Ay, kung kagat ng bulak na bulak na, adi hulog na. Ya, hulog eh. At yan eh, sigurado na. Oh, ayun na nga ho, mga kalodi. Ah, kasarap na rin pagkadali ng aming Kuya Roel na rin taga-Lubao. Ori, ay, chip ko rin Lubao. Ay, hindi kay naman ah. Oh. Kasarap na rin. Upo.
Sa magarote.
Oh. Ay, kaysa magarote din eh. Iyan na nga ho. Yan ho, ay galing pang Taal. Fresh na fresh, bagong pana. Ay, shout out kay paring Ubina sa nagbigay ng tilapiyang aray. Yan. Sige, ayos na. Ay, sus ko Maria, po. Siya, hulog yan dalawang sili. Iyon. Nako. Kamahal ng sili ngayon.
Kasarap na rin ah. Yan ay pagkagayon, ay babalik-balik na rin nyo. Para ho yung gata ay sumiksip sa tilapia. Ito. Pagkasarap baga na rin. Yung, ano lasa? Ayos na. Yung, di ng tikiman ni tikman ng Kuya Rubay, kulang daw sa kuwan. Asin. Yung, lagi ng konti. Ayos na rin. Itong aray, yan, ay nilagay na ho namin ng pitsay. At luto na naman ho aray. Oh. Ay, pagkitigay ayos na. Kasarap pa. Siya, maghayay. Kuha ang baho ninyo at ating bibirahin na rin. At aray, ayos na.